Maraming Pinoy ang nasa late thirties o early forties na ang edad pero wala pa ring ipon. Hindi dahil sa hindi sila nagsisikap, kundi dahil talaga mabilis ang ikot ng buhay at mabigat ang mga responsibilidad. Minsan kahit gaano ka magsumikap, parang hindi ka pa rin makaangat sa buhay. Kaya marami ang tahimik pero natatakot at marami din naman ang pakiramdam na huli na ang lahat para sa kanila para magsimulang mag-ipon ng pera. May mga gabi na napapaisip sila kung bakit parang lahat ng taon nila sa trabaho ay parang lumipad lang pero wala naman silang nahawakan na pera. At dahil dyan, gusto kong i-share sa inyo ang kwento ni Jose. Hindi dahil sa extraordinary ito, kundi dahil sobrang ordinaryo lang nito at doon nagiging malakas ang impact nito. Kasi kung kaya niya, kaya mo rin. At kung nakabangon siya, may pag-asa rin ang bawat Pinoy na akala nila na late na sila sa buhay. Si Jose ay thirty-eight years old noong nagsimula ang kwentong ito. Maintenance staff siya sa isang pabrika. Simpleng tao, tahimik, hindi mareklamo, at isang tatay sa dalawang bata na makulit pero nagbibigay sa kanya ng dahilan para bumangon araw-araw. At tulad ng maraming ama, inuuna niya muna ang pamilya niya bago ang sarili. Isang gabi, habang umuulan ng mahina, nakaupo si Jose sa lumang sofa sa kanilang maliit na sala. May butas ang bubong nila at medyo baha dito pag malakas ang ulan. Pero sanay na sila. Sa sahig ay nakahilata ang dalawang anak niya na tulog sa pagod. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, may kumurot sa dibdib niya. Hindi takot, hindi galit, kundi isang mabigat na tanong na ilang taon niya nang iniiwasan. Jose, bakit wala ka pa ring ipon? Bigla siyang natahimik. Parang narinig niya na sinabi niya ito ng malakas. Isang tanong na hindi dramatic para sa ibang tao, pero para kay Jose, biglang huminto ang mundo niya. Dalawang dekada na kasi siya nagtatrabaho kung saan-saan. May mga panahon pa nga na umabot siya ng doble-dobleng shift sa trabaho niya. Pero kapag inisip niyang mabuti, wala siya kahit limang libong piso para sa emergency fund. Hindi niya nga kayang bumili ng bagong sapatos para sa anak niya na hindi siya nangungutang. Hindi niya nga kayang maglabas ng isang libong piso nang hindi binabawasan ang budget ng pang-ulam nila para sa isang buwan. At ngayon na thirty-eight na siya, doon pa lang siya tinamaan ng diretsyo. Sa loob ng maliit na bahay nila, narinig niya unti-unti ang patak ng ulan sa yero. At sa bawat patak na iyon, para sa kanya, ay isa pang taon na lumipas na hindi niya namamalayan. Wala naman siyang sinabing malakas o dramatic na pangako. Wala rin siyang biglaan na revelation. Pero sa loob-loob niya, may naramdaman siya na hindi niya pa nararanasan noon. Hindi pa siya huli, pero kung hindi pa siya gagalaw ngayon, baka doon siya magsisi. Kinabukasan, habang naglalakad siya papunta sa terminal, nadaanan niya ang isang lumang karatula sa likod ng isang jeep. Sira-sira na ang pintura pero malinaw pa rin ang nakasulat. Ang nakalagay ay, nasa huli ang pagsisisi.
Hindi niya alam kung bakit pero parang tumama sa kanya iyon. Hindi isang inspirational quote, hindi rin isang motivational poster, pero sa oras na yon, parang sinampal siya ng realidad. Napangiti siya ng konti, hindi dahil sa natatawa siya sa sarili niya, kundi para bang may nagbukas ng pinto sa utak niya. Kaya pag-uwi niya, dali-dali siyang humiram ng notebook sa anak niya. Binuksan niya ang unang pahina at sa pinakataas, sinulat niya ang pitong salita na magpapabago sa buhay niya. At ito yon. Simula ngayon, babaguhin ko na ang diskarte ko. Hindi niya alam kung paano, pero nagsulat siya at doon ang simula. At sa unang linggo, tiningnan niya ang bawat sentimo na lumalabas sa bulsa niya. Magkano ang pamasahe? Magkano ang load? Magkano ang soft drinks? Magkano ang kape? Magkano ang baon ng mga anak niya? At magkano ang kinakain nila araw-araw? At sa unang pagkakataon, naintindihan niya kung bakit hindi siya makaipon. Hindi dahil sa mahirap ang buhay, kundi dahil wala siyang direksyon. At dahil sa notebook na yon, nakasulat ang mga bagay na hindi niya nakikita noon. Araw-araw kasi siyang bumibili ng soft drinks, mga chichirya na umaabot ng dalawang libo kada buwan na akala niya ay maliit lang. Pero nang tinotal niya, doon niya nakita ang masakit na katotohanan. Maliit ang gastos, pero malaki pala ang epekto nito. Kaya unti-unti niyang tinanggal ang mga ito. Hindi biglaan, hindi agad-agad, pero step by step. Ngayon ay nagbabaon na siya ng tubig sa trabaho. Nagbabaon na rin siya ng pagkain kahit simple lang ang ulam. Binawasan niya na rin ang pagbili ng data para lang makapanood ng TikTok videos. At sa unang buwan pa lang, nakaipon na siya ng isang libo. At sa pangalawang buwan, halos tatlong libong piso na ang naitabi niya. Sa unang pagkakataon, nakakita siya ng pera na hindi niya kailangan gastusin kagad. Nagbago ang pakiramdam niya sa sarili niya. Hindi na siya feeling inutil o walang silbi. Hindi na rin late ang pakiramdam niya dahil may sistema na siya. At doon niya sinimulan ang bagong rule. ten percent para sa ipon, twenty percent para sa utang at emergency, seventy percent para sa pang-araw-araw na gastos, at hindi ito palaging perfect ha. Minsan nga kinakapos pa. Minsan nasisira din sa plano. Pero tuloy-tuloy pa rin dahil ang sistema hindi kailangan maging perpekto. Ang kailangan lang ay maging consistent. At pagdating ng anim na buwan, may higit sampung libong piso na siya. Para sa karamihan, maliit iyon. Pero para kay Jose, iyon ay pag-asa. Parang unang hakbang sa isang mahabang daan na ngayon ay hindi na siya natatakot. At lumipas ang isang taon, nagsimula na rin siya magbenta ng mga lumang gamit sa Facebook Marketplace. Sinimulan niya sa lumang appliances, tapos mga laruan ng mga anak niya, tapos mga cellphone accessories na nabili niya ng mura pero wholesale. Hindi malaki ang kinikita niya, pero lahat ng extra income hindi niya ginagalaw at diretso ito sa savings. At nang mag thirty-nine years old na siya, nagsimula na siya magbasa tungkol sa pera. Hindi para maging expert, kundi para maintindihan kung bakit hindi siya nakakaipon noon.
At doon niya na-realize ang isang pinakamahalagang lesson. Hindi pala pera ang problema niya, ugali pala niya. Kasi kahit malaki ang sweldo, kung wala namang direksyon, wala pa ring matitira. At ngayon na forty years old na siya, iba na ang itsura ng buhay niya. Hindi siya mayaman, hindi siya nagbago overnight, pero may one hundred fifty thousand pesos siyang ipon. May maliit siyang sideline, may sistema siyang gumagana para sa pag-iipon niya. At higit sa lahat, may peace of mind siya. Hindi siya natatakot sa mga biglaang bayarin. Hindi niya siya nangangamba sa mga emergency. Hindi na rin siya natutulog na may kaba sa dibdib. At ang pinakamaganda dito, alam niya na hindi siya late sa buhay. Dalawang taon lang ang pagitan ng dating Jose at bagong Jose. Dalawang taon ng maliliit na hakbang, maliliit na pag-iwas sa mga gastusin, at maliliit na pagbabago. Pero ngayon, mas matatag na siya kaysa sa dati. Kung may isang bagay siyang natutunan, ito yon. Hindi mo kailangan magsimula ng may malaking pera kagad. Ang kailangan mo lang ay magsimula ng tama at may direksyon. At kung hindi ka man makapagsimula ng maaga, may pag-asa pa rin kapag nagsimula ka ngayon. So ikaw naman ang tatanungin ko, naramdaman mo ba ang kwento ni Jose? At baka oras na rin para magsimula ka. Tandaan mo na hindi mo kailangan gawin lahat bukas. Hindi mo rin kailangan gawin lahat biglaan. Ngunit kailangan mo magsimula. Kahit sa isang maliit na notebook lang, kahit sa isang maliit na ipon, kahit sa isang maliit na pagbabago. At kung ready ka nang simulan ang bagong sistema ng buhay mo, i-type mo naman sa comment section na I'm ready para malaman ko kung ready ka na talaga. At lagi mong sabihin ito sa sarili mo. Simula ngayon, ako na ang mag-aahon sa sarili kong buhay. Wala kang kailangan na ipaliwanag at hindi mo rin kailangan ng justification. Ito lang ang unang hakbang mo. At maniwala ka, pag sinimulan mo ito gaya ni Jose, dalawang taon lang, magugulat ka sa pwede mong maabot. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.